Uh, guys, magandang araw. Uh, dito tayo ngayon sa Rusi. Uh, bumili ako ng ano, uh, brake pad na panlikod kasi di ko napansin yung brake pad ko pala sa likod, eh, palitin na guys. Yung bakal, uh, lumalagitngit nga sa likod. Di ko rin napansin kasi sa sobrang busy ko sa biyahe. Ayan, talagang bakal sa bakal na guys. Uh, ano na. Tapos medyo yung ikot niya hindi na ganun ka ano, hindi na siya freewheeling. Dito tayo ngayon guys. Uh, may nagpapagawa dito na customer din, ang R F I sa kaibigan kong mekaniko dito. Okay. So
Ano pinalitan sa'yo, boss?
Ah, bumili lang ako ng pad.
Ano pinalitan?
<laughs> Yeah, ubos na kasi yung sa likod ko eh.
Ah, ah, yung ano, brake?
Oh, brake pad.
Ganun din sa akin, papalitan ko din, natunog na eh.
Ah, nagpalit ka rin? Oo, oh, ubos.
<laughs> Oo, oh, pag tumutunog, bakal sa bakal na.
Tumutunog eh. Oh, bakal na bakal na.
Ganun sa ano eh.
Ah, nagpalit ka rin?
Ay, dito? Oo.
Ah.
Papalit ko.
Ay, sa'yo, sa'yo yan.
Oo. Eh, ito rin yun. Sa, sa, sa Shopee ako bumili eh.
Ah, oo, nagpalit ka rin pala.
Ikaw, saan ka kumuha?
Ah, dyan, dyan, dito na sa kanila.
Ah, ah, sa kanila? Ah, oo.
Pero sa Shopee yan. Ah, ano rin. Magandang klase, oh.
Parehas lang naman eh.
Naka-serial number din siya eh.
Oo.
Oh, parehas lang din.
Ba- Binasa ko muna lang kung legit talaga yung ano nila eh.
Oh. Magkano kuha mo sa Shopee?
Ano, bali one hundred seven, so one hundred plus lang, one seventy?
Ah, ah, pwede na. Pwede na.
Diyan, magkano?
Dito sa kanila, mataas nga ang price eh. May ano kasi yan eh, three fifty sa kanila.
Ah, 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 parehas lang.
Pero parehas lang ha. Parehas lang ha.
Eh, papalit ko kay Frank kasi natunog na eh.
Oh, natunog na rin.
Maparami yata nito, anong, eh, ano yan?
Gamit-gamit ko.
Anong, parehas lang yata yan eh. Yung version four?
Hmm, parehas lang yan.
Version four yan?
Oh, pinintura, pininturahan ko lang. Matte din yan eh.
Ah, ah.
Matte yan, ganito rin yan.
Ah, pinapintura no.
Oh, ako lang din nagpintura.
Ayos ah.
<laughs> Oh.
Saka yung hose na, uh, one, yung hose sa gasolina, butas na oh.
Oh. Ah, ito yung nabubutas.
Oo, yan na yung pinapalitan ko kay Frank. Yung hose.
Oh, magandang klase na yan.
Yung hose yata yan sa gasol.
Kinakain ko, mata matalas yan dito eh.
O yung saan banda yun doon?
Matalas dito yan.
Ayun doon dito?
Oh, dito yan. Dito yan dadaan sa ilalim.
Oo.
Ah, ito oh.
Siguro.
Pag ganon. Oh, matalas. Kaya,
Kaya, kaya pala sinapinan to.
buti hindi ka na ano, na, ano yan.
Eh, tinulak ko nga muna dyan sa C six papunta rito.
Kasi, buhos yung gas niyan.
Oo, ubos na. Pag hindi, pag inon mo lang siya dito, ano, nag, uh, ano siya?
Oh.
Nag, uh, tapon ng gas.
Oh. Oh, kasi diretso yun eh. Pag on mo mismo, diretso na yun.
Diretso na.
Kaya tinulak mo na lang.
Kaya pabida ko na, sabi ko, bida.
Hello guys, ito na yung bagong nabili nating brake pad. Ang ating Rusi R F I one seventy-five. Oh, magpapalit tayo ng pad kasi talagang manipis na. So ito yung bago kong bili. Ito yung nabili ko mismo sa Rusi. Halagang three hundred fifty pesos. Sa kanila ako bumili guys. Para talagang sigurado tsaka maganda yung galing talaga sa kanila. So kailangan lang natin ng tools, ten millimeter lang. Uh, itong gamit ko yung Y tools, ten millimeter. Oh, yan, bago natin maluwagan. Yan. Tapos sabay hugot na lang pag maluwag na. So guys, uh, pasensya na kayo sa aking audio kasi talagang tabi ako ng kalsada. Medyo maingay guys. Kaya minsan pasensya na kayo at hindi nyo maintindihan ang aking mga sinasabi or salita. Nakikita nyo naman po sa video. So ipapakita ko sa inyo step by step to guys. So madali nyo pong sundan ang aking video. So talagang panoorin nyo na lang mula una hanggang, ah, mula umpisa hanggang sa dulo po ng aking video habang binabaklas ko to. So ayan guys, pag binaklas natin, ayun, dahan lang. Ito na yung papalitan ko. Kaya pala tumutunog guys kasi yan oh, yung bakal niya. Ah, kinakain na pala ng plate. Kaya kailangan kong palitan. So paghambingin natin, medyo may kaibahan lang siya ng konti.
At uh, kahit may kaibahan siya guys, pasok naman din. Yung pinaka-stock niya is uh, parang square type yung butas. Yung bago is round type. Pero okay din naman. At itong isa, yan, same lang din siya.
Oo.
May kaibahan lang, yung parang may guhit yung bago nating ipapalit.
Alanganin na kuya. Hmm.
Pero okay naman.
Oo.
Ayun, tapos punasan natin yung paglalagyan natin ng bago nating brake pad. Okay. So, sunod natin hugutin itong bakal na to guys. Dahan-dahan lang. Sa ibang mga R F I users, yung mga kinakalawang na, hirap baklasin yan. Yung iba gumagamit pa ng pamukpok, pinupukpok pa to guys. Pero to sa akin, lagi kong nilalagyan ng langis. Ito medyo patuyo na rin yung langis niya. So dapat may bounce talaga yan guys pag ilalagay dun mismo sa plate. Pag nandun na yung caliper, dapat laging malinis yan. Talagang dapat may bounce talaga yan guys. Kasi pag hindi nagbo-bounce yan, tapos uh, nano, natutuyo yung loob, uh, may posibilidad na umiipit yung preno natin sa likod. Eh, sobrang init niyan. Kaya minsan nangangamoy. Yan yung cause na minsan nagugulat na lang tayo, mahina umatak kasi yun pala, nakapreno. So ito yung ano niya guys, yung tumutulak sa mismong pad para hindi maingay. Yan mismong bakal na yan. So linisin na lang din natin. Ayan, pagkatapos nating linisin. Ito guys, uh, talagang yung iba sinisikwat. Pero sa akin guys, uh, tinitiis kong i-press na lang ito. Kasi pag sikwatin mo, masisira yung mismong piston ng caliper. Eh mahirap to guys pag masira. Kaya sa akin, dinidiinan ko lang siya. Eh, pumapasok naman, nararamdaman kong pumapasok. Ito, nag-ano pa ako ng basahan. So, diin lang ako ng diin. Pero sa ibang nahihirapan, meron namang, meron talagang pang-press nito guys. May tools talaga na pang-press. Pero sa akin, ito, mano-mano lang.
Hmm?
Pero kaya naman.
Oo.
So, medyo dapat dito, malakas lang yung grip mo. Kasi pag mahina, hindi siya kaya. Pero bago nyo i-press, uh, maganda yung punasan nyo muna or linisin nyo.
Ah.
Para, para madaling ipasok. Ito, ayan guys, nakapasok na siya. Okay. So, maya maya pwede na natin ilagay yung Yung ano niya. Ayan, na-press na natin. Susunod nyo ilagay guys is yung mismong pinaka, yung nagpe-press sa mismong maliit na pad. Ayan. Lagay nyo lang sa pinakagitna. Ayan. Or kahit unahin nyo yung bakal guys, yung isa. Yung mismong handle niya, handle ng caliper. Or kahit yan. Eh, sa akin kasi, eh, nauna na kayong isa. Kaya okay lang din yan. Ayan yung technique ko guys, nilalagyan ko talaga ng langis. Yung mismong humahawak sa mismong caliper, yung mismong bakal. Bago ko ipasok yan. Ayan, dapat lagi guys, alaga yan. So ako kahit na hindi ako nagpalit ng pad, uh, chinecheck ko talaga lagi yan, nilalagyan kong langis. Kasi dapat may bounce yan siya. So habang umiikot yung plate natin, uh, sumusunod lang yung caliper dahil may bounce nga siya. Kumbaga sa ano, may play. Ayan. Mapapansin nyo guys, pag i-press ko siya, bumabalik. Ayan, nagbo-bounce. At napakalaking bagay ng langis talaga guys. Yan, yan yung bounce niya. So kailangan nagbo-bounce talaga yan. Kasi pag hindi nagbo-bounce, yan ang tendency na naglalak yung mga preno natin pag nagpe-preno tayo. Kaya kailangan malinis lagi yan. So ito yung bago nating brake pad. Sa wakas, napalitan na rin natin. So ayan, yung pantulak nandun na sa loob. Kaya pag i-install natin yan, yan, press lang. Hindi na siya nalalaglag. Tapos i-press natin ng konti yung mismong tagahawak ng caliper. Tapos sabay ilagay na natin yung isa, yung pad mismo sa kaliwa. Yan. Tapos konting ano lang. Papasok na yan. Wala akong ibang tools na gamit dito guys, kundi yung ten millimeter lang na pang tanggal ng mismong tornilyo niya. So yan, i-ano nyo lang ng konti, ilabas mo ng konti yung ano, caliper handle. Yan. Sabay yun, okay na guys. Pwede na natin siyang ilagay. Ilagay sa mismong kabitan. Okay. So, pwede kayo mag-D I Y guys, kahit sa bahay nyo lang, kayo na lang mag-install. Isa magpapagawa pa kayo nito. So, mas maganda sundan nyo lang yung video ko guys mula una hanggang sa huli. At uh, matutunan nyo yan guys, yung mga sinishare ko sa inyo. So, ayan. Pwede na natin siyang ilagay.
So malinis na. Nagbo-bounce na yung handle ng caliper natin. So pwede na natin siyang ilagay. Kasi pag nakalagay yan dyan guys, kailangan may bounce yan siya, gumagalaw. Kaya uh, pag nakaganyan yung caliper mo, malinis lagi. Siya lagi yung chine-check. Talagang maganda yung press, pressing ng preno natin. Tsaka for safety na rin natin sa kalsada. Kasi ako minsan lang ako nagbabiyahe guys, pero chinecheck ko pa rin to. Eh, lalo na yung mga ginagamit sa paghahanap buhay, yung mga angkas riders na mga kasamahan natin naka R F I. Kailangan lagi yung, lagi nyo chinecheck sa mga araw-araw nagtatrabaho. Ayun, lagi nyo pa rin chinecheck yan guys. Eto, ilagay na natin. Lagay na natin yung tornilyo niya. Lagay din natin yung sa kabila. Ayan guys, nakalagay na siya. Tapos higpitan na lang natin. Ayan, dapat talaga naglalaro talaga yan guys. Sumasabay sa plate. So kahit na ang plate mo is medyo bengkong, okay lang yan guys. Basta yung handle ng caliper natin is may langis lang siya. So sumasabay siya sa bounce ng pag-iikutin natin yung gulong. Sumasabay or gumag-, napapansin nyo ba gumagalaw yung mga caliper nyo? Minsan kahit may tama yung plate, ayan, okay pa rin. Press natin. Ayun, okay na. Tumigas na. So, ibig sabihin yung preno natin, okay, gumagana. Sabay ikutin natin sa ilalim. Yan. Okay na guys. Nakabit na rin natin. So sa mga nanood nitong videos ko, maraming salamat at pasensya na kayo. Bihira lang ako mag-upload dito sa YouTube channel ko kasi lagi din akong busy guys. Tsaka marami rin akong mga videos na hindi ko na i-edit kasi halos mapuno na tong gamit ko na GoPro. Pero wala lang akong time mag-edit. Kaya minsan paggabi lang ako nag-i-edit. Kaya pasensya na kayo. Dahil bihira lang ako makapag-upload ng videos tsaka makapag-share sa inyo. So sana sa lahat ng mga R F I users, kahit na nanonood dito sa aking vlog, kahit, kahit hindi naka-R F I users, basta lagi lang tayo mag-iingat sa ating mga biyahe, sa mga naghahanap buhay. Okay, ayun na. Maraming salamat guys. God bless us all. Thank you.